Magandang umaga sa ating lahat, sa lahat ng miyembro ng uh, Pilipinas One Guardian Incorporated o tinaguriang P O G I. Binabati ko ang lahat sa pagdiriwang natin ngayon ng unang anibersaryo, first year anniversary. At sana lumawig pa ang ating samahan, lumawig pa ang P O G I, at dumami pa ang mga miyembro nito. Gusto ko lang sabihin sa lahat na tayo ay mga miyembro ng P O G I at dapat puro P O G I ang ating mga gagawin para sa kapakanan ng ating mga miyembro at para rin sa ating mga mamamayan na pwede nating matulungan. Inuulit ko, One Pilipinas, One Guardian Incorporated. Sana tayong lahat ay uh, maging maayos ang paglilingkod bilang isang miyembro ng Pilipinas One Guardian. Binabati ko ang lahat sa ating uh, first anniversary. Mabuhay ang Pilipinas One Guardian Incorporated or P O G I. Magandang umaga sa ating lahat.
Mapagpalang umaga po uh, para sa ating lahat at siyempre sa mga kapogi, uh, Pilipinas One Guardians Incorporated. Ang inyong pong lingkod, ang inyong National Chairman, uh, Chief Master Founder Tarek, ay bumabati ng unang taong anibersaryo sa ating lahat, no, sa ating pagpupunyagi at sa ating pagkakaisa. Ito na po ang epekto, no? Ito na ating resulta na kung saan uh, yung pagkakaisa natin at uh, nagbunga na po. Uh, rinawat uh, maging matagumpay itong uh, uh, pagdaraos natin ng anibersaryo para maipakita natin at madama natin sa ating sarili na uh, hindi man one hundred percent pero success ang ating pinaghirapan. So balik tanaw, no? Balik tanaw po tayo na paano ba tayo umabot sa ganito? No, ang P O G I ay uh, nakatigan o naprobahan po ng S E C noong uh, last year, February twenty-two, uh, last year, twenty twenty-four. Sa limuot, uh, maraming balakid, uh, maraming struggle, mga hindi magandang bagay. Subalit, uh, nangibabaw pa rin ang uh, kabutihan at kaayusan dito sa P O G I. Dahil nga ang uh, majority dito, uh, ay sinasabi nga natin na pogi. Hindi po sa hindi po sa labas sa kanyuan, bagkus sa ang pogi po, di ba? No, lagi natin ulit-ulit na ang pogi ay may sarili tayong interpretasyon. Kaya nga natin nabuo ang pogi na yan. Ito po yung uh, hindi sa labas sa kanyuan, ito po yung sa kalooban ng ating puso na ginintuang uh, uh, puso na may magandang pag-uugali, busilak, na upang uh, mabitbit natin at tangan-tangan natin sa pagganap dito sa Pogi. Uh, nakamarka sa ating balikat, ang bawat letra ng Guardians, uh, ng Guardians ay may kaakibat na mga uh, meaning ang bawat letra, uh, mga maginoong nagkakaisa, katuwang ng lahing Pilipino, magigiting, matatapat at uh, tagapaglingkod ng bansa, tagapagtanggol ng bansa at lipunan. No? So, napaka yung gentleman pa lang, malaking bagay na po yon. Yun nga po, no, uh, umabot na tayo sa panahon nito, but kung isa-isahin po natin, may mga maraming, may mga naalis, hindi naman natin inaalis, na binigyan lang natin ng, ng hustisya ang mga nagawang pagkakamali, na sana nga, no, sana maintindihan nila. Kasi yung iba parang nanibago na may aksyon pala na ganon dito sa Pogi. Kasi ang struktura natin dito, hinulma, hinulma to at pinag-usapan at pinagsang-ayunan po ng mga incorporator na ito dapat sulong natin. Na dapat ang mandato nasa founder, no, yung sinasabi na one command, one rule sa legal order sa mga mabubuting ano, hindi yung uh, one rule sa pangsariling uh, interes na ang ibintang nga ng iba, eh, si chairman <laughs> daw is autocratic. Eh, kahit naman po, kahit, kahit po kailan, hindi po nangyari na, na naganap yun at hindi ko po pinaano sa sarili ko yun. Ang pamantayan ko sa buhay, sa sarili ko, ang prinsipyo ko, uh, one rule, parang pamilya bo, no? Parang uh, isang ama na tinataguyod ang uh, buong pamilya, ang mga anak, na dapat nagtitimon. Kaya nga tayo, ano tayo eh, chairman, vice chairman, secretary, tapos puro department head na tayo. Ang bawat departamento ay may kanya-kanyang mandato at may kanya-kanyang authority and power na hindi dapat saklawan ng uh, iba. Kundi kung anong hawak ng departamento, ikaw po ang siga dyan, ikaw po ang bida dyan, tungo, tungo sa mabubuting gawa. Kasi pag medyo salto at mali na yung ginagawa ng mga department, department head, ay nandiyan ang chairman para kalabitin at kumustahin sila. No, yan, yan po yung chairman, ang bastonero, ang taga-guide, ang taga-paalala na lahat ng, uh, ng leader dito. Kasi mahirap po yung maraming command, maraming nag, ano, hindi, hindi katulad, di ba, tulad ng iba, may mga executive pa sila, may mga executive branch, legislative, medyo ano, masalimuot, nag-over, uh, nag-overpower, nagkakanya-kanya. Hindi katulad dito sa Pogi, pinag-isipan po to na ang, ang ano lang, one command lang, ang chairman. Siyempre, uh, through channeling, no, from taas sa baba, ta, baba sa taas, chairman mula sa municipal, paakyat, no, chairman mula sa national, pababa. Uh, yan po ang mandato ng ano. Kaya bawat hana, bawat baitang o hanay ng pamunuan, nandun po na ipapractice natin yung ating authority. Isa-isa lang po yon. Uh, municipal, may chairman po yan. Si chairman po yung ano dyan. Kaya lang, hindi naman porkit ang mandato na sa chairman, eh, abusuhin at ano, kundi tama lang po sa mabubuting gawa. Kasi pag nag-abuso ang chairman, Patalsikin, alisin. Ganun din po, paakyat po, no? Uh, sa province, region, hanggang uh, national. So, para mas malinis at mas maayos, basta siguraduhin lang po natin ang lahat ng chairman na maglilingkod, eh, straight sa tama. Hindi yung personal interest. Mahirap, mahirap din minsan kasi, no, yung sobrang katalinuhan, uh, hindi nyo na naiisip yung damdamin ng bawat isa. Kaya nga dito sa P O G I, sinisikap po natin matugunan ang bawat isa. Kaya nga dito, nagkakasinuhan, nagkakatinginan mula nasyonal hanggang, hanggang sa dulo ng chapter, nagkakakilalan. Kaya nga ang ano rito, problema, problema doon sa baba, umaabot sa nasyonal. Kaya nga yung sakit ng kalingkingan, nararamdaman po ng buong katawan yan. Kaya yun po ang practice natin dito. Basta rito, siguro kung sabihin man ng iba, ang chairman daw, eh, masyadong uh, siya nasusunod. Hindi po. Ang chairman is tagagabay, taga-guide sa mabuting gawa. Kung may malaking usapin, this is didesisyonan po ng pangkalahatan. Especially ang National Founders Group, ang nagpapatakbo po ng organisasyon. At siyempre, nandiyan po ang ating Grand Supremo, ang ating gabay, ang uh, bigay ng ating direksyon, na buong puso tayo nagpapasalamat at may Supremo tayong napakabait at uh, napaka-maunawain at maintindihin. So, yun po ang sulong ng P O G I na sana po, no, uh, pag, mapagtagumpayan natin to. Huwag po tayo magsawa na mag-isip at makiisa sa layunin po ng P O G I. Harinawa, pagdating ng panahon, dahil ang Guardians naman, no, sa dami ng faction ng Guardians, iisa lang naman ang layunin at adikain, subalit, nagkakabuhol-buhol po yan pagdating sa mga namumuno at pamunuan. Kaya kailangan dapat isa lang, isa lang talaga ang order. No? Illegal order ha, hindi order na ano. Kaya dito sa P O G I, sinisikap namin na mapagtagumpayan namin yan para pagdating ng panahon, no, maitayo namin ang P O G I tungo sa tunay na adikain ng Guardians. Kaya nga dito sa amin, ang bawat isa rito, especially sa incorporator, mga national leaders, paakibat po namin ang mga regional chairman. Ang uh, regional chairman, kasama po yan sa National Founders Group. Ang, uh, ang uh, national leaders, yung sinasabi na Board of Trustees, Board of Director, inisa na po namin yan. Ang katawagan po sa amin is, ang katawagan po dito sa atin is National Founders Group. Yan na po yung uh, uh, Board of Trustees o Board of Director. National Founders Group po ang katawagan na sa inisa. Kasi nga, organisasyon tayo, hindi naman sa sinasaklawan ng, ng S E C yan kung ano yung binubuo nating pamantayan ng kaayusan nito. Ang, ang pinaka-guide lang, ang pinaka-sinasabi lang nila, basta patakbuhin natin na maayos yung Guardians sa maayos na kaparaanan. So, yun. At uh, nalalapit na ano, na ating unang taon ng anibersaryo. Uh, naway magkita-kita tayo lahat dyan, no? At magkadaupang palad tayo. At uh, lagi nating pinapanalangin, lagi kong pinapanalangin, naway ang gabayan tayo lagi ng ating dakilang Diyos na lumikha sa mabuting kaparaanan at sulong na maayos upang mapagtagumpayan natin ang ating adikain ng malinis sa ating konsensya. Ang paggawa ng mabuti ay hindi po magbubunga ng masama yan. Kaya sa muli, no, uh, buong puso po akong bumabati sa ating lahat sa pangkalahatan ng Pogi ng isang unang uh, isang maligayang unang taong anibersaryo ng ating kapatirang Pogi. Mabuhay po ang Guardians, One Guardians, One Brotherhood. Mabuhay po ang Pogi. Magandang umaga po sa lahat.
Magandang umaga po sa ating lahat, sa lahat po ng ating mga kasama. Good morning. Mga minamahal kong mga kapogi, una po sa lahat ay binabati ko kayo ng happy anniversary sa ating lahat. Ako po ang inyong National Vice Chairman at kasama sa pagbuo ng Pogi o mas kilala sa tawag na Pilipinas One Guardians Incorporated bilang isa sa kasama sa incorporator at haligi ng ating organisasyon. Ako po ay patuloy na maglilingkod at susuporta sa mga kapogi bagamat abala tayo sa ating mga trabaho at sa ating pamilya, kailangan nating maglaan ng panahon at oras para tugunan ang ating sinumpaang tungkulin at bilang isang national officer ay obligasyon po natin na tignan ang ating mga miyembro na nasa laylayan na sa tingin ko ay sila yaong may malaking bahagi ng ating organisasyon dahil naniniwala ako na kung wala ang kanilang suporta ay hindi tayo magiging matatag tungo sa matagumpay na kaganapan ng ating mga pangarap na mabigyan ng sapat na tulong na benepisyo ang lahat ng miyembro ng Pilipinas One Guardians Incorporated. Muli, ito po ang inyong National Vice Chairman, Master Founder Lion. Mabuhay ang Guardians, mabuhay ang Pogi.
Uh, magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po si Master Founder Randy, uh, isang incorporator, uh, head ng Budget Department. Uh, sa ngayon po, ang ating departamento ng budget ay kasalukuyan ko po ini sinasaayos at binabalangkas ang mga alituntunin. Sa ngayon po ay alam naman po nating lahat ng bawat isa sa atin na tayo ay mga, walang mga po, wala pang pondo. Kaya sa ngayon ay binabalangkas po namin ngayon ang mga alituntunin na ating magiging gabay sa pag-aayos ng ating mga budget. At asahan niyo po sa sandali matapos ang paglilimbago, paggawa ng mga alituntunin na to ng budget ay makakarating po sa inyong lahat upang ang ating mga chapter or mga region, probinsya at mga lungsod ay merong gabay na masusunod sa pagbabudget. At ang nais ko rin po sana ay ang lahat po ng region ay magta- magtalaga kayo ng mga departamento na katulad ng budget upang tayo naman lahat sigurado sa bawat region ay may mga pondo po tayo na iniingatan. Kaya ilagay po natin ito sa maayos na pagbabudget upang hindi po tayo nagkakasilipan na may nawawalang pondo, may na ano. Lahat po yan ay ilalagay natin sa dokumento ng maayos. At sa inyo po, sa sandali matapos po yung itong mga alituntunin nato, mga batas, ay ipararating ko po lahat sa inyo para mayroon na po kayo magamit. Yun lang po. At muli, uh, bumabati po ako sa inyo ng lahat ng mga kapatid ko sa Balikat, dito sa Pogi, ng isang maligayang unang anibersaryo ng Pilipinas One Guardian Incorporated. Maraming salamat po. Magandang umaga. Mabuhay ang Guardian. One brother, one brotherhood, one Guardian. Mabuhay ang Guardian.
Uh, magandang umaga po sa lahat ng membro ng Pilipinas One Guardians Incorporated, Bro and Sis. Ako po si Master Founder uh, Roster, ang head ng Promotion Board, ay muli uh, bumabati sa inyo ng maligayang first anniversary sa one year anniversary ng P O G I. Uh, dito sa Pilipinas One Guardians Incorporated, ang bilang head ng Promotion Board, ang pagpo-promote ng isang membro dito ay hindi lang biro. Ah, ang pagpo-promote ng isang membro, huwag natin gagawin ng katawa-tawa. Dapat uh, talaga kung dapat siya ipopromote, lalong-lalo na sa mga founder chapter, iayos natin na karapat-dapat siya talaga ipopromote. So, ano ang batayan natin sa pagpopromote ng maayos? Una-una, ay nagbabayad siya ng annual dues, nagbabayad ng butaw, umaattend ng meeting. So, natural yun. So, hindi lang yung kumo katropa mo si, si founder, Uh, kilala ka, lagi kang kabanding ni founder, pinapain mo si founder, hindi yun. So kayo mga founder din, dapat tingnan nyo rin ang sitwasyon kung yung membro nyo ay karapat-dapat talaga ipopromote. So hanggang sa muli, ito po si Founder Mas, uh, Master Founder Roster ay bumabati at uh, naanyaya sa inyo na ang bilang isang guardians ay pagbutihin natin, bilang isang gentleman, uh, pagbutihin natin ang ang miyembro natin sa sa P O G I. So dito sa P O G I, ang mga miyembro dito disiplinado. So yun lang. Maraming salamat at good morning sa lahat. Maligayang anniversary sa February twenty-two sa Region three. Sana ang lahat ng mga membro makarating at sa lahat ng region makarating. Maraming maraming salamat. Mabuhay ang Guardians, mabuhay ang P O G I. Good morning sa lahat.
Good morning, Pilipinas One Guardians Incorporated. Ako nga po pala si uh, M F R M G J F B, ang uh, N C R Chairman na taga Caloocan. Uh, nais kong batiin ang ating uh, Grand Supremo eighty at ang ating uh, National Chairman si M F Tarek, ang ating uh, mga incorporators, national leaders, ang aking co-chairman ng uh, regional, ang mga chairman ng municipal, mga chapter founders at mga members. Uh, binabati ko kayo ng isang uh, maligayang unang anibersaryo. Uh, bilang uh, N C R Chairman, nakita ko naman po yung uh, ating uh, samahan na umu- sumisigasig at uh, pausbong ng pausbong dahil sa ang uh, ating chairman ay napakasipag at uh, pinatunayan na sinasabing ang aabutin ang laylayan. At yan ay aking uh, isa sa, sa nasaksihan. <coughs> So, bali, uh, tayo po ay nakalagpas na sa unang taon ng pagsubok at may panibago na namang tatahakin. Sana po uh, ito ay uh, yumabong pa at lalong umunlad. Ah, yun lamang po at hindi ko na maanuhan yung aking pananalita pagkat uh, ako po ay uh, medyo may konting nararamdaman. Muli po, ang uh, chairman po ng N C R, M F R M G J F B, ay bumabati ng isang maligayang unang taon ng anibersaryo. Mabuhay ang Guardians, mabuhay ang Pogi.
Good morning, Pilipinas One Guardians Incorporated. I'm Narilisa Lopez Abadilla, F G G M Heart, retired police, designated of P O G I as chairwoman of Region four A. We are always supportive to any project and programs of our municipal, such as feeding program, Operation Linis, Lakbay Alalay, Oplan Kaluluwa, et cetera, to the best we can. The best way for an organization is transparency and proactive communication that can help rebuild trust and credibility as P O G I to our community. Happy first anniversary, Pilipinas One Guardians Incorporated. Long live everyone.
Uh, good morning po sa lahat ng mga bro at sis at sa lahat ng ating mga incorporator ng Pilipinas One Guardians Incorporated. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating organisasyon. Bagamat uh, hindi lingid sa ating kaalaman, maraming mga pagsubok na dumating sa ating organisasyon. Pero palagi ko po nga sinasabi na kapag may problema, may solusyon. Basta mahalaga, tayo po ay nagkakaisa, nagmamahalan, at mayroong respeto sa bawat isa. Kaya lahat ng problema na yan, kayang-kaya. Malungkot man isipin po na hindi po ako makakadalo sa ating first anniversary ng ating organisasyon. Sa kadahilanan po, ako po ay nasa malayo at sa ibayong bansa. Pero sa pamamagitan ng video ko na ito, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta sa ating organisasyon.
Again and again, maraming salamat po sa inyong lahat at happy first anniversary, Pilipinas One Guardians Incorporated. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay. God bless you all.
Magandang araw po sa ating lahat. Uh, Vice Mayor Bernardo V. Tumagay po of Plaridel, Quezon. Uh, bumabati po sa inyo ng happy first uh, founding anniversary ng Pilipinas One Guardians Incorporated. Ang mga guardians po dito sa bayan ng Plaridel ever since ay lagi pong kabalikat namin sa mga gawaing mabubuti sa komunidad. Kaya't more power po sa inyo. Muli po, happy anniversary sa inyong lahat.